Kain tayo mga guys. Ang aking masarap na Merenda. Meron po tayo ditong sapin-sapin. Ito naman dito ay tosino ang tawag nila. Yung uh, malagkit po siyang giniling. Tapos uh, ginawa nilang latik na may uh, bukayo sa taas. At ito pa isa guys. At another one dito, sapin-sapin na naman siya. Ayan, napakaganda po ng kulay. Ayan. At another, ano na naman siya, yung suman daw yan. Sin guys, napakasarap. At ito pa dito, may biko naman ako dito. Ayan. Masarap din po ito guys. Ayan. Ayan. Kain tayo mga guys. Sa aking masarap na panghimagas Merenda po guys. Kain tayo!